Good morning, guys. So ayan, ano, ang oras ngayon dito ay six ng umaga. So ang ating objective ngayon ay magtabas ng kalamansian. So magpapapawis ulit tayo. And ito, maglalakad na ako papunta dun sa kalamansian para mas maaga matapos kasi pag uh, tanghali nang nagsimula, sobrang init na. So hindi pa ako naliligo, naghilamos lang ako at nagkape. So sisimulan natin agad tong ating pagtatabas dito para mas maaga tayong matapos mamaya at mas maaga makapahinga. So ayan, ang mapapansin nyo, nasa gitna tayo ng palayan. By the way, nandito ako sa Oriental Mindoro, sa aming probinsya. Ayan. So kita nyo ba yan, yung kalamansian na yan? Ayan. Yung mga damo. Yan, yan ang kailangan nating tabasin ngayong araw na to. So doon tayo sa kabila magsisimula para hindi gaanong makapal. Dito siguro, dito sa gitna. Sa gitna tayo magsimula para hati agad. Ayan. Kita nyo naman kung gaano kasukal yan. At ang pangit tingnan ng kalamansian kasi puro damo na. So tatabasan na natin yan kasi ayan, gusto ko rin magpapawis dito or mag-exercise para naman mabawas-bawasan yung taba natin sa katawan. Ayan, dito tayo sa banda rito. Ayan, dito tayo tatayo or papesto para kalahati agad yung ating matatabasan. Ayan. Madali lang naman tabasan to guys kasi medyo manipis pa yung damo, kaya so lang. Huwag na natin hintayin kumapal pa. Kasi pag kumapal pa, lalong mahihirapan yung magtatabas. So mas maganda habang medyo manipis pa yung damo, natatabas na or na puputulan na ulit.
Yun nga lang, nakakahingal yung ano nila, pantabas, sobrang laki. Sobrang laki ng pantabas nila. At sobrang bigat. Ah, wala pa isang dipa pero hingal na ako. Kaya naman yan. Kasi pag inabutan tayo ng init, nakakatamad na mag tabas na naman. Kasi nakakapagod yung pagtatabas eh. Madali lang naman tabasin yung damo dito. Kung sanay ka. Kaysa iupa, sayang. Kaya ko naman tabasin to. Nagtitipid, nagtitipid. Nagkakape pa lang sila inay dun eh. Sabi ko sisimulan ko na para mabilis matapos.
Yun nga lang, ang sakit sa kamay. Sobrang ngalay. Nakakahingal pati. Yun yung wala pa tayong tatlong dipa. Pagod na agad ang bata. Ay, sakit ng kating. Ha, sobrang init. Sobrang ngalay, guys. Kaya pahinga muna. Dandahan. Magbilisan. Magbilisan. Kasi sobrang nakakapagod. Walang iya. Nakakatatlong puno pa lang ako. Yung hingal ko parang isang araw na ako nagtatabas. Ah, sobrang sakit sa kamay. Ang pagod.
Sobrang init guys. Grabe. Maya parang nakipagbakbakan ng tatlong oras agad. Apat na punong kalamansi pa lang yan. Mukhang hindi kakayanin to. Sobrang bigat kasi nitong kawit. Parang mabibitawan ko yung kawit eh. Sobrang bigat. Ah, mamaya ulit guys. So, hey guys. This is a quick update sa aking tinabasan. So, after one hour na pagtatabas, ayan na. So, kitang-kita na yung mga puno ng kalamansi. Siguro mga sampu na ito, nakasampung puno na ako, yung hileran ko. So, sobrang pagod guys, sobrang pagod, sobra. Ayan, kung kita nyo, ayan, kitang-kita na yung puno ng kalamansi. Wala nang kasinong damo. And, continue pa rin. Oras nga pala natin, alas siyete guys. Sobrang init na. Kung mapapansin nyo, ayan. Tirik na tirik na yung araw. And, eto pa. Ayan, konti pa. Dun pa, sa may dulong yun. Dun pa ako magtatabas. So, I hope, uh, kayang-kaya lang natin yan. Kayang-kaya natin yan. Ah. Sobrang pagod nga lang kasi, alam mo yun, hindi na tayo, tayo kasi nasanay magtabas or mag, ah, yan. Medyo ngalay na yung kamay ko. And parang pag natapos ko itong isang straight na to, pahinga na ulit, bukas na ulit. Hindi naman to dalian. Nakakapagod.
Oh, dito nakatubo yung mga sanga. Kailangan putulin yan. Kasi, hindi siya gaganda. Ayan, yung mga tulad nito. May mga tinik yan. So, hindi siya dapat palakihin. Kasi, hindi naman siya dapat lumalaki kasi hindi siya maganda. Ayan, yung mga tinik. Dapat ang palalakihin lang natin ay yung wala. Ayan. Tapos, delikado to kaya tatapon natin sa puno ng saging. Sobrang init kahit may ano, panyo na ako sa ulo. Tuloy tayo sa pagtatabas natin. Mga basura pa dito. Ano ba to? Ayan. Sobrang pagod, guys. Parang ayoko na. Ayoko na. Pagtaas ng ilang hilarang ko. Pahinga na ulit. Kasi exhausted na yun. Sobrang exhausted na ako. Sobrang pagod at nakakahingal. Oh. Ano yan? Sobrang pagod. Ah, nakakaisang di pa pa lang ako pero ramdam na ramdam ko na yung pagod. Maybe tapusin ko lang hanggang doon, sa dulo. Yung dulo na yun. Pero anong oras na kasi? Kailangan seven thirty to forty-five. Tapos ko na to. Para hindi ako buwitan ng init. Parang nag-jogging.
Hindi pa nga ata nag-jogging dito eh. Kasi sa jogging pwede kang lumakad, mamahinga. Dito bawal kang tumigil eh. Abuti ka ng init. Okay na naman, basta mabawasan ng damo. Ay di mo pa sairin. Ang mahalaga, mabawasan yung damo na nandito. Ah, shit. Biruin niyo kung ganito ang trabaho niyo araw-araw. Ano? Kung ganito yung trabaho niyo araw-araw, tapos ang araw niyo lang magkano. Di ba? Isipin niyo yun. Sa, sa mga hindi nakapag-aral dyan or hindi nag-aaral ng mga ba-, kabataan, isipin niyo to ha. Kung hindi kayo nag-aral at nandito kayo sa probinsya, ganito tatrabahuhin niyo. Kung hindi ganito, it's either construction or pagpapakatulong. Pero marangal na trabaho to. Pero ang sinasabi ko is, mas magaling pa rin yung may pinag-aralan. Kasi kahit pa paano, makakahanap kayo ng maganda-gandang trabaho pag kayo ay pumunta sa ibang lugar. Saka, hindi kayo basta-basta maloloko. No? Ah, sobrang pagod.
Tingnan niyo kung gaano kalalaki ang tinik nito. Delikado to sa paa. Kapag hindi kayo nag-iingat, oh. Yan. Maaaring mapunta sa paa niyo yan. At sobrang pagod na ako. Mas maganda pa atang nasa uh, company kaysa dito. Pero kailangan kasi nagbakasyon ka, kailangan mo tumulong. Alam ko naman sila nagpapawis doon, tapos ikaw, sitting pretty ka doon sa ano, nakaupo ka lang doon sa duyan, sa cellphone, cellphone. Mahiya ka naman kasi pagdating ng kainan, kakain ka din. Tapak. Yan. Tatanggalan ko ng ganun kasi sobrang baba nitong sanga to. Kailangan kasi yung kalamansi pataas. Yung mga sanga sa baba, putulin nyo na para hindi masayang nutrients sa kalamansi. Hanggat maaari, dapat pataas yung kalamansi, hindi pababa. Okay, gets nyo? Kopya. Hingal na hingal na ako pero puta. Hingal na hingal na ako dito. Kailangan ko na itong matapos. Puro kahoy pa, Diyos ko naman. Konting-konti na lang. Susuko na yung braso ko. Feeling ko bibigay na yung braso ko. Dalawang di pa na lang mahigit eh. Pang grass cutter to, wala pang isang oras to. Pagbalik ko dito ngayong December.
Konti na lang. Pahinga, Gar. Pahinga, pahinga. Uwi na, tapos na. Mamayang hapon ulit papakita result.
Yan. Oh. Natapos ko ng ganda sa dulo. Ayoko na. Ang init, para mabibitawan ko yung gulok.